So for today's video, isi-share ko sa inyo ang video na to kung paano matulog ang aming alaga na si Apache. Ayan. Sobrang haba na nga ng kanyang buhok, kaya sobrang init na init na siya sa katawan niya. Kaya nga
naisipan namin siyang gupitan ng mga araw na to. Ayan, nanghiram lang kami ng panggupit sa kanya para naman magupitan na siya. And nagkakaroon kasi siya ng scratch sa katawan niya, kaya nga kailangan na namin siyang kalbuhin. Ayun yung naisip namin gawin para naman mabawasan ang init sa kanyang katawan. And sanay kasi ito na sa malamig na panahon. Kaya nga, tuwing matutulog yan, nakatapat pa yan sa electric fan. Sa kanya lang talaga nakatutok yan para lang hindi siya mainitan. Eh, napapasarap ng tulog. Tulad na ito, guys. O, diba? Akala mo talaga tunay na bata. Batang bata talaga yun ako. May apat lang talaga siya na galamay. Sa kanya nga lang ako, guys, nagigising kapag ganyan yung tulog niya eh. Kapag ganyan na nakatapat sa electric fan, ibig sabihin napapasarap tulog niya. Tapos mamaya-maya ay may hilik na yan. Doon nga ako sa kanya nagigising kapag naghihilik na yan. Ewan ko ba, manang-mana yan sa tatay niya, ganyan di matulog, lalo pag pagod na pagod. Ito, pagod na pagod kumain at matulog na matulog, maglaro. Ayan na lang ang ginagawa niya pagtapos niya talaga sa lahat ng kapaguran niya sa buhay. So, yun lang guys. Thank you for watching.